Hello, assalamualaikum. Nandito na naman kami sa aming location pero ito pabalik na. Nakita ko kasi uh, ang daming sasakyan na nag-cross-cross. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Nakita ko yung ambulance. Tapos yun, eh, kinuhaan ko ng video. Tingnan mo yung area na yan. Nagsasalubong yung mga sasakyan. Hindi ko maintindihan anong nangyari. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Basta kumuha na lang ako ng video at yun. Eh, parang may emergency na hindi mo maintindihan kung anong nangyayari. Kaya yun, habang pauwi kami sa aming uh, opisina, yan ang nangyayari. Ganito, yung hindi na sila dumadaan sa tamang linya. Nandoon na sila sa may empty na area dumadaan. Sobrang dami ng ano at sobrang traffic. Hindi ko lang alam kung anong nangyayari. Basta yan ang nangy- yan ang nakikita ko, sa mata ko lang nakikita. Yan ang sistema ng dinaanan namin papuntang opisina namin. Kaya yun, naisip ko mag-video ako para maano ko naman ano kayang nangyayari. Kung baga napaka-traffic sa area na yan, kaya nagsasalubong lahat ng mga sasakyan, nag, nag-cross lahat sila. Pero okay naman, nung naka, nakalaan na kami, okay naman, wala namang ano, basta nakikita ko lang yung may dumadaan na mga emergency. Yun. Pero okay naman dito, wala na siyang magulo na katulad kanina, nagsa, nagsasalubong yung mga sasakyan, nag-cross-cross, hindi ko maintindihan kung anong nangyayari. Siguro umiiwas sila sa traffic kasi sobrang traffic doon sa area na yun. Kaya yun, naisipan kong kukuha ko ng video tapos nandito na kami sa maayos na area na at maganda na ang sitwasyon, nang, napakaayos na. Okay na, medyo nawala na yung kaba ko kasi sabi ko ano kaya nangyayari, bakit kaya nagkaganon sila? Kaya yun. Tapos dahan-dahan na kaming umano, pupunta ng aming paroroonan kasi tapos na ang isang appointment, kaya eto na ako, na nagbiyahe na naman pabalik. Ayan, ang ganda no? Ang ganda ng mga area na ano, ganyan talaga ang area dito. Tingnan mo, may, ang mga kahoy dito natitrim talaga yan nila. Ang ganda nila. Kasi may tao talagang nagtitrim sa mga kahoy dito sa gilid ng kalsada. Hindi katulad sa atin na basta lang mabubulwak yan sa ano, hinahayaan na. Pero dito may nagtitrim sa mga kahoy. Katulad niyan, yan nasa gitna, tinitrim nila yan. Yung nasa mga gilid-gilid, tinitrim nila yan. Ayan. Uh, malapit na kami sa aming papuntahan. Ang ganda no, yung mga sasakyan dito nasa gilid-gilid lang, walang mawawala dyan. Babalikan pa yan ng may-ari bukas. Kung nasa Pinas siguro to, wala na. Salvage na ang lahat ng sasakyan, hindi mo na makikita sa labas. Pero dito, alhamdulillah, lahat ng mga sasakyan ganun pa rin. Kung paano mo siya iniiwan, may-ari, ganun pa rin siyang babalikan mo kinabukasan. Ang galing no. May ano naman, sometime naman may nawawala pero hindi ganun kadami. Yung ano lang, yung nakikita nilang wala na talagang ano. Thank you for watching!